Grabe, pasabog na naman ito, dahil si Piolo Pascual ay bibisita pala sa Eat Bulaga, kailan kaya? At sino kaya itong isa pang bibisita sa Eat Bulaga, na dapat na namang abangan ng mga legit Dabarkads? Boss Joey, binisto si Mayor Jose, live sa Eat Bulaga. Ngayong Miyerkules nga December four, twenty twenty-four, ay muli ngang naghatid ng good vibes ang Eat Bulaga, na makikita pa nga ang mga tumutok at nanood sa Eat Bulaga, sa kanilang YouTube livestream. At syempre, ay hindi pa kasama dyan ang kanilang Facebook livestream, at ganoon na rin sa YouTube livestream ng T V five. Ngayong Miyerkules din naman, ay nagpakita nga ng talent si Mayor Jose sa kanyang performance, bilang ninong ngayong December four, na talaga namang hinangaan ng mga manunood at mga netizens. At syempre bilang Dabarkads Ninong ngayong Miyerkules, ay nagbigay din siya ng regalo, pero hindi lang isa, kundi sa lahat ng mga studio audience, at may special gift naman sa ilang studio audience na nakakuha naman ng two thousand pesos. Na kung saan ay kasama din dito, ang mga team bahay o team online. At ang susunod naman na magiging ninang para sa Huwebes December five, ay si Singing Queen K Z. Na marami na rin ngang excited sa magiging opening performance ni Singing Queen K Z. Pero, tila binisto naman dito ni Boss Joey si Mayor Jose, sa ginawa nitong opening performance ngayong Miyerkules. Ito nga, ay matapos na lumapit si Boss Joey, at itry kung tutunog ang piano na ginamit ni Mayor Jose, pero hindi nga ito tumutunog, dahil hindi daw pala ito nakasaksak. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, at ganun na rin si Mayor Jose. Na sinubukan din naman ni Dabarkads Ryan. Kaya naman pabirong paliwanag naman dito ni Mayor Jose, na wireless daw ito, at inop niya lang pagkatapos niyang gamitin ang piano. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens. Dahil tila hindi nga si Mayor Jose ang nagpiano, kundi si Pedro.
Samantala, makakabisita nga kaya si Piolo Pascual sa Eat Bulaga, para mag-promote ng The Kingdom, kung saan ay kasama din si Bossing. Yan nga ang mga naging request ng mga netizens at mga legit Dabarkads netizens, na makabisita o mag-guest si Piolo Pascual sa Eat Bulaga, maging ang iba pang mga cast ng The Kingdom. Na sa katunayan nga, ay magmula nang i-promote ni Bossing ang The Kingdom sa Eat Bulaga, na napag-usapan na rin natin, ay may ilan na ring mga nag-request na mag-guest si Piolo Pascual sa Eat Bulaga, at maglaro sa mga segment ng E B. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Gaya na nga lang ng paglalaro sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba? Maging ang paglalaro nito sa segment na Gimme five, para kasama ang iba pang mga cast ng The Kingdom. Pero, si Bossing daw ang partner ni Piolo dito. Na mga mababasa nga sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, gaya nito. Facebook comments. At maging sa ibang YouTube videos. Na kung mangyayari nga, ay paniguradong pasabog nga ito, at paniguradong magiging masaya din ito, lalo na nga kung hindi lang si Piolo Pascual ang bibisita sa Eat Bulaga, kundi maging ang iba pang mga pangunahing karakter sa The Kingdom, gaya nga ni Sue Ramirez, Sid Lucero, at Christine Reyes. Dahil matatandaang, pagkatapos nating mapag-usapan ang posibilidad na pagbisita noon ni Jericho Rosales sa Eat Bulaga, na request din ng mga solid at mga legit Dabarkads, ay nangyari nga ito, at napanood nga si Jericho Rosales sa Eat Bulaga, at naglaro sa segment na Bawal, Judgmental Ka Ba, na talaga namang ginulat ang lahat, at kinaaliwan din syempre ng mga manunood at mga netizens. Kaya naman, dahil ni-request din nga ng mga netizens ang pag-guest ni Piolo Pascual sa Eat Bulaga, ay hindi nga ito siguro imposibleng mangyari soon. Na paniguradong magiging pasabog ng Eat Bulaga.
Pero, sino naman kaya ang isa pang pasabog na bibisita sa Eat Bulaga? Ito nga, ay ang A I na si Mommy Barbie, na matatanda ang ipinaalam niya kay Bossing at sa mga Dabarkads noong November thirty, twenty twenty-four, na may plano daw pala siyang bumisita sa Eat Bulaga Studio soon. Na talaga namang ikinatuwa ni Maine, lalo na nga si Bossing, dahil hindi siya ang A I na bibisita sa E B stage, kundi si Boss Joey bilang si Mommy Barbie. Dahil matatandaang, may plano ding bumisita ang A I ng T V J, na sina Tim, Vin at Joe, na isa nga sa mga inaabangan ng mga manunood at mga netizens, Team Bahay man, Team Online at maging ang mga Team Abroad. Na napag-usapan na rin natin noon. Na paniguradong magiging panibagong pasabog na naman ito ng Eat Bulaga, na talaga namang pag-uusapan. Kung mangyayari nga ang pagbisita ni Piolo Pascual sa Eat Bulaga, at ang iba pang mga cast ng The Kingdom. Ang pagbisita ni Mommy Barbie, at ganun na rin ang pagbisita ng T V J ng A I, na sina Team Vin at Joe. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?